Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral na ngayon sa social media ang showdown nina Jane De Leon at Janella Salvador sa ASAP Las Vegas. Maaalala na kamakailan lang ay lumipad sina Janella at Jane papuntang Las Vegas para sa ASAP kasama pa ang ilang mga Kapamilya stars na magpe-perform sa nasabing show. Hindi maipagkakaila ang galing ng dalawa sa larangan ng pagsayaw. Makikita sa video na todo hataw ang dalawa sa pagsayaw. Marami ring netizens ang humanga sa performance ng dalawa. Si Jane De Leon at Janella Salvador ay magkasama sa Kapamilya teleserye na Darna the T V series. Si Jane ang gumanap na Darna at si Janella naman ang gumanap bilang Valentina. Anong masasabi mo sa balitang ito?